Mark is on his way, boy.
Mas pipiliin ko na umalis sa gang para bumalik sa pagiging matalim. Dalawang taon ko rin pinasok ang pagiging barumbado, nasa dilim may hawak na patalim. Mga luhang pumatak ay pinunasan, buti hindi dugo ang pumatak nung natakasan. Ng mga masamang loob at naging balsa naranasan, hindi ko rin alam kung paano ko pa natakasan. Mga problema ko buti ay nalabanan, kahit mahirap lahat ng yan nakayanan. Buti hindi pinairal ang katamaran, malamang ngayon nagdudusa sa kahirapan.
Buti na lang sarili di pinabayaan, kung hindi malamang ay nasa lansangan. Kaya ngayon handa ko na patunayan, hanggang sa umayo na sa'kin ang kapalaran.
Mas pipiliin ko na umalis sa gang para bumalik sa pagiging matalim. Dalawang taon ko rin pinasok ang pagiging barumbado, nasa dilim may hawak na patalim. Mga luhang pumatak ay pinunasan, buti hindi dugo ang pumatak nung natakasan.
Aking pinunasan,
Ng mga masamang loob at naging balsa naranasan, hindi ko rin alam kung paano ko pa natakasan.
buti na kayanan ko lahat kahit parang hindi na tama. Sarili ko ipaglaban kahit tumantong pa to sa kamatayan. Kahit tumantong pa to sa kamatayan.
Kasi nga hindi, ganun pa rin naman ang kapalit. Sulitin na ang buhay na masigit. Pa sa mga gusto mo na makumit, maging masaya ka sa muli mong pagbabalik. Don't be G O D, the one and T O G. Gawin na nararapat at manatiling low-key. Di baling si Roby, make money she know me. Malabong hindi ka sumama kapag si Stonely. Mas pipiliin ko na umalis sa gang para bumalik sa pagiging matalim. Dalawang taon ko rin pinasok ang pagiging barumbado, nasa dilim may hawak na patalim. Mga luhang pumatak ay pinunasan, buti hindi dugo ang pumatak nung natakasan. Ng mga masamang loob at naging balsa naranasan, hindi ko rin alam kung paano ko pa natakasan. Mas pipiliin ko na umalis sa gang para bumalik sa pagiging matalim. Dalawang taon ko rin pinasok ang pagiging barumbado, nasa dilim may hawak na patalim. Mga luhang pumatak ay pinunasan, buti hindi dugo ang pumatak nung natakasan. Ng mga masamang loob at naging balsa naranasan, hindi ko rin alam kung paano ko pa natakasan.
Tanong lagi sa sarili ko kung nasan, kung meron ba talaga magandang kinabukasan. Mga problema kong dala kailangan matakasan. Ang tanging nagpatibay sa akin ay ang karanasan.
Sa mga kamalian ay sarili ko kinulong. Ikaw din ang may kasagutan sa munti mong tanong. Tibayin ang sariling pagkakamali, ibulong sa hangin hanggang sa daling ka sa tamang panahon.